Ito, ito na. Hindi, bumalik ka na. Umalis na tayo habang wala pa yung tatay mo.
Ma, sigurado ka ba? Saan tayo pupunta? Wala naman tayong pupuntahan.
Virgo.
Wala nga tayong pera eh.
Hayaan mo na. Huwag mo na isipin ngayon yan. Kailangan natin makaalis dito. Pag inabutan tayo ng tatay mo, lagot tayo. Halika na.
Eh, paano si Papa? Anong gagawin niya pag nalaman niya, pag nakita niya tayo?
Huwag mo nang isipin yung tatay mo. Wala pa walang kwenta naman nun.
Eh, wala tayong pupuntahan.
Umalis na tayo dito.
Ano to? Ha? Bakit nakagayak yung mga gamit mo?
Aalis na kami.
Ano nga alis? Siguro sasama ka sa mga lalaki mo, no?
Wala kang pakialam, Marlon. Alis na kami ng anak ko.
Walang alis! Hindi ka pwedeng umalis. Walang aalis dito. Dito lang kayo. Mas mabuti pa, paghandaan niyo ako ng pagkain doon.
Hayaan mo na kami. Gusto na namin umalis. Ayaw na namin dito.
Sinabi ko na, di ba? Walang aalis! Paghandaan niyo ako ng pagkain! Bilisan niyo! Bilis! Buisit.
Ma, kain tayo, ma.
Sige na. Sige na.
Gutom na gutom na ako.
Kainin mo na yan.
Hindi, ma, hati tayo.
Sige na. Kainin mo na yan. Ubusin mo na.
Gutom na po ako.
Sige na.
Ma, kumain, kain na tayo.
Sige na, anak. Kainin mo na yan. Okay lang ako. Huwag mo ko isipin. Kumain ka.
Lagi na lang tayo hindi nakakain ng tama eh. Lagi na lang tayo kumakain ng tira-tira ni Papa. Sige na, ma, kumain tayo tayo.
Sige, sige, sige. Sige na, kumain ka na, Rico.
Ma, okay lang ako, ma.
Ano yun, Lan? Kung pinampulutan, mag-iinuman kami ng mga kaibigan ko.
Marlon naman, hindi pa kami kumakain ng anak mo. Yan lang ang pagkain natin.
Pakialam ko sa inyo.
Ano ka ba naman? Hindi ka na naawa.
Alam mo, wala akong pakialam sa'yo kahit magutom ka. O ayan, Virgo! Bumili ka ng chichirya doon. Yan ulamin nyo.
Sige na, ma. Sa'yo na lang. Busog na po ako.
Sige na, ibili mo na to. Sige na.
Paano ba yan, boss? Wala na tayong vitamins. <laughs> Medyo kailangan na kailangan ko ng ingatan eh. <laughs>
Alam mo, yan nga yung problema ko eh. Buwisit ng mga katransaksyon ko eh. Naistapa ako. Wala tuloy tayo pangkuha ng supply.
Ano ba yan, boss? Baka pwede mong gawan paraan dyan.
Ito na nga eh. Nag-iisip na nga ako eh.
Pa, ano pala, nalimutan ko sabihin kanina, may pasukan na po kasi bukas. Kailangan ko bayaran yung tuition ko.
Alam mo, kung sinunod mo lang yung sinasabi ko sa'yo na sumama ka dun sa kumpare ko, di sana hindi tayo namumroblema ng pera.
Hindi ko naman kayang gawin yun eh.
Wala kayong mga silbi. Umalis ka nga dito!
Ayos yung anak mo, boss ah. Itsura. Pwede mong pagkakitaan yun. Sakto. May kakilala ko. Big time yun. Tsaka, maraming pera. Pwede mong dala ng babae yung taong yun. Panigurado, may pera ka na. May pang-supply pa tayo. Tsaka, alam mo naman dito sa lugar natin ba, maraming nangangailangan. Ano?
Siya
Boss. Ito pala yung sinasabi kong si Bossing.
na ba yung sinasabi mo?
Oo.
Sir. Asan na ba yung sinasabi sa akin ng kaibigan ko? Pero sir, huwag kang mag-alala. Actually, yung sinabi niya, maliit pa yun eh. Sa totoo niyan, pag nagustuhan kong performance ng anak mo, sigurado, hindi lang triple ang kikita yung pera sa akin. At bukod pa dun, sa napag-usapan namin ito, dadamihan ko ng supply sa'yo para di ka na mahirapan.
Gusto ko yan. Mukhang maganda yan ah.
Eh, maiba tayo. Nasaan na ba?
Dali lang. Virgo! Virgo!
Ay, ano na naman to?
Sumunod ka na lang.
Ano naman yan?
Nakita mo, boss. Okay na pa sa'yo ito.
Sir. Ayos. Gaya nga ng sabi ko sa'yo, maayos akong kausap. Siguraduhin ko sa'yo, hindi lang paldo-paldo makukuha mo sa akin.
Tay, hindi ako sasama sa kanya. Ayoko!
Di ba kailangan mo ng pera? Ha? Kailangan mo ng pera sa school? Eto na oh. Huwag ka na mag-inarte. Sige na. Sumama ka na. Sige, sir.
Boss, mukhang ayaw eh.
Hindi! Okay yan. Sige na.
O, sige, maiwan ko na kayo dyan ha.
Umayos ka. Umayos ka. Sumama ka na.
Miss, tara. Huwag ka mag-alala. Safe ka sa kamay ko.
Narinig mo yun? Panigurado. Tiba-tiba tayo na ito. Paldo-paldo na naman tayo.
Kaya gustong-gusto kita eh. Maaasahan ka talaga eh. Sigurado. Bulto-bulto makukuha natin ito.
Vigo! Anak! Uy! Vigo! Ano nangyari sa'yo? Uy! Vigo! Tumingin ka sa akin. Ano nangyari sa'yo? Ha? Magsalita ka! Huwag ka matakot! Anong ginawa sa'yo? Anong pinagawa sa'yo ng tatay mo?
Wala naman akong choice kundi sundin lahat ng gusto ipagawa ni Papa eh.
Ano na naman? Pinagawa na naman sa'yo ng tatay mo? Ha? May pinagawa na naman siya sa'yo? Hayop talaga yung ama mo! Hayop! Napakawalang kwentang tao!
Oh, anong problema niyo dalawa? Ha?
Ang kapal ng mukha mo! Anong klaseng ama ka? Hindi mo na natin? Yung anak mo, binaboy mo! Ang kapal ng mukha mo!
Ako makapal? Makapal mukha ko? Ha?
Oo! Wala kang kwenta!
Gumagawa lang ako ng paraan para magkapera tayo dahil wala kayong silbi!
Hayop ka! Papatay ka na!
Mamatay? Ha? Ako mamamatay, ha? Kayo? Na!
Sumasama ka na ba eh? Kung hindi mo ako kaya ituring na anak, o kami bilang pamilya mo, sana ituring mo naman kami bilang tao! Sobra ka na eh!
Boss!
Oh, boss! Basta.
Ayos lang. Alam mo, sobrang natutuwa ako dun sa anak mo eh.
Yan ba yan?
Oo naman. Alam mo, boss, magugustuhan mo to. Gaya ng pinag-usapan natin, solid yan.
Mukhang makapal, ah! Ano to, boss? Ano ibig sabihin nito?
Huwag kang matakot sa akin. Hindi ako masamang tao.
Actually, kaya ako nandito para tulungan ka. Alam mo, yung kaibigan ng tatay mo, asset namin yun. Undercover yung...
Ano ibig mo sabihin?
Alam mo kasi yung tatay mo, addict yan eh. Siya yung pusher dito. Tsaka isa pa, sapat na ebidensya na to. Pati yung sarili niyang anak, dinadamay niya sa kalokohan niya. Alam mo, pati ikaw, napapahamak dahil sa kawalangian ng tatay mo. Ah, miss,
Tutulungan niyo po kami.
kaya nga ako nandito eh. Para madampot na yung tatay mo. Marami na rin perwisyong ginawa yung tatay mo. Pati yung mga kabataan dito, nalululong dahil sa pinagagawa ng tatay mo.
Salamat po.
Huwag mag-alala. Kasi saglit lang tayo ah, kasi medyo mahalata tayo eh. Tagalan na lang natin, okay? Magtiwala ka lang sa akin.
Salamat po.
Ah, sir. Mas mabuti pa sumama ka na sa akin. Alam ko na lahat ng kalokohan mo. At isa pa, matagal ka na naming sinusubaybayan. Alam bang yung kaibigan mo? Asset namin yon. Kaya matibay na ebidensya na yon. Sumama ka na sa presinto.
Dapat lang yan! Dapat lang makulong yung pusher na yan at adik na yan! Napakalong kwento mong tao! Pati yung anak mo, sinasama mo sa kalokohan! Ayop ka talaga! Kulong niyo na yan! Dali niyo na yan!
Ah, sige po ma'am. Ah, mauna po kami sa presinto. Sumunod na lang po kayo.
Anak, sorry. Hindi dapat nangyari sa'yo yan.
Ma, huwag kang mag-alala. Pagbabayaran ni Papa lahat ng ginawa niya sa atin.
Magiging tahimik na tayo, Virgo.